Hello, kumusta po kayo, mga kadayo? Meron po ako nabiling isda po na maliliit, ano? Ngayon lulutuin po natin yung isda na nabili ko. Maliliit lang po siya. Ituturo ko po sa inyo kung paano po ang luto na masarap para sa ganitong kaliliit na isda. Tara! Eto na po, mga kadayo. Yung ating nabiling maliliit na isda, ano? Ayan po, malinis na po yan. Nahugasan na po rin natin. Ayan. Meron po ako ditong bawang, tatlong pirasong gloves ng bawang, ano? Tapos yung ating sibuyas, yung isang pirasong kamatis. At meron po ako ditong dalawang pirasong kalamansi po, piniga ko po yan. Ito na po. Ang gagawin po natin dito, painitin lang po natin yung ating kawali, ano? At dito po tayo magluluto. Igigisa lang po natin yung ating mga rekado. Antay lang po natin uminit itong ating napakagandang kawali. Kapag mainit na po yung kawali natin, maglalagay lang po tayo ng mantika. Ayan, okay na po yan. Mainit na po yung ating kawali. Ilalagay po natin yung ating bawang. Isusunod po natin sibuyas. At maglalagay din po ako ng luya. Madali lang po lutuin to, mga kadayo, no? Saglit na saglit lang po lutuin itong ating recipe ngayon. Ilalagay na rin po natin yung ating isang pirasong kamatis. Halu-haluin lang po natin. Napakadali lang po lutuin ito, mga kadayo, no? Itong ganitong klase ng isda, ito pong maliliit na isda, no? Ayan, pag okay na po siya, ilalagay na po natin yung ating isda na maliliit. Ito na po, ilalagay na po natin yung ating maliliit na isda. Haluin lang po natin. Lalagyan ko rin po ito ng pamintang durog po. Ayan, o. Paminta po ang ilalagay natin. Okay na po yan. Ilagay ko na rin po yung dalawang pirasong kalamansi na napiga.
Lalagyan ko rin po ng konting tubig. Ayan, konti lang po. Okay na po yan. Maglalagay din po tayo ng suka. Mga 3 kutsarang suka po. Maglalagay na rin po tayo ng ating panimpla. Ito po yung aking panimpla ngayon. Ayan, tak, tak, tak. Ayan. Tak, tak, tak lang po natin. Lagyan po natin ng konting asin po at mamaya titimplahan din po natin yan. Kung kulang po yung asin, magdadagdag po tayo. Tatakpan lang po natin at hayaan po nating kumulo. At mamaya-maya po ay titimplahan po natin. Madali na lang po ito at luto na po ito. Yan po, titikman na po natin. Tikman na po natin. Ayan, magdadagdag pa po ako ng konting asin lang po. Ayan. Hindi na po natin kailangan halu-haluin po itong isda na maliliit, ano? Para po hindi siya madurog. Takpan pa po natin ng sandali at luto na po itong ating masarap na ulam sa hapunan. Ito po yung maliliit na isda. Ayan, okay na po. Luto na po itong ating hapunan. Luto na po itong ating masarap na hapunan, no? Ito pong maliliit na isda. Titikman na po natin. Ito po ang aming hapunan. Ayan, maraming maraming salamat, mga kadayo, sa inyo pong panonood. Sana po ay nagustuhan niyo po itong aming ulam sa hapunan. Ayan, God bless po at maraming salamat po sa inyong panonood.